Abeko, ko. Ito na naman ang abe nyo, Abang pinapainit nga natin si Duro na abe ini Ngayon isulod taning helmet na bayo, abeko, nagaling Naggaling sa Rebsila, abeko, ko. Bangka nita lalo tayong gumawa po, abeko. <laughs> Dati-dati nakikita niyo yung mata ko, abeko, Ngayon, eh, yun, oh, know, agit-dek, bata ako nung eh, kayo, ko nung makalawe, laki kayo, abeko, Yan nga, pass forward tamo, habi ko, tsuta na kening banda ang ilas ba, hindi, ko. Dahil oras na tayo na lang ang hinihintay, ko, may nga, nungan, yakunan, taluy, habi ko, dahil mag-voice over ko pa, No, orimaku ka na be ko, uling birthday ng Lolo Victor ngayon, ni Ken San Fernando, ko. Hindi nga pala tayo dumaan sa NLX, sabi ko, para yata mo makapag-drive mabilis, sabi ko, dumaan tayo dito sa Mac Ben, no marenta naman na nung pangasanti nga, ko po, tangkay, pamututan dala, ha, ko. At ah. pamututan nyo lala naman no, kasalanan ke kayo, ha, ko. kalwalas na naindala dala na yun, ha, kakit mga kayong mata, ha, ko. yun lang mga mikakapali rin, magbiyay kayong dala na, beko, ha. saktong sakto, nandito na tayo sa stoplight, ha, ko o, yan, may nakit niyang kalakaling ka na, kung kamera, beko, uling maranop niya naman yata, kusa, ರවත් ඳර දිලිද वවා. At binilisan natin ng konti abe ah, ko nandito na nga pala tayo sa Camp Crame dito sa May San Fernando ha. Ah, beko, shawara out sa lahat ng mga kapulisan dito abe ah, Beko, kaso pa ng K-Joke. Oh. Ian Lee Sexy at Alayo abe ah, Beko, salita mo sanang buong dakal kaya. Ah, beko, baka tadalata mo kayang birthday abe ah, Beko, kaso eh, kay, kitikwa kong mira San Vicente eh, kay kita Beko ha. Ah. Bala, balikid ko pa kaya ah, na. Beko, potakit kayang makalukluk ya mo. Kaso eh, kay, talaga beko huli nga lang naman ka talaga kaya eh, may aking bapso yabe ko ah. <laughs> At ito na nga, nakarating na tayo sa bahay ng tito ko dito sa may San Vicente. Kila Bapang pang roll? uling maranop na ako. ko, ngayon sinalubungin ka na akong inahin na ako. kuling daramdaman ng kalugkog ng duro na habe ko. Ito nga pala si Ron Ron abe ko. So, wararout ke ka ko. Siyempre, ano pang gagawin natin na habe ko? pamuklat tanong lang rin pa mga kenya. ko, binungad ke ka tamo. Puros lamparo, chicharo ng popang nanula ni barbecue. Yuabe ko kaso ating ice cream may itong binukla kena yeah, siya pala beko baka rin ka managin makanya na beko ice cream yung dapu ka na pero yung lamana na siya beko yan yabe nyo pe pasaliya pa ka na kung chips chips sa beko ay na lang ako pe talakara na ako pa beko para pasaliya ang chips chips sa beko yan magupisata ng mga na beko yung tiltilan ko beko -ilt bala sa Ngayon, alubay, bay, ko sa mo aslam nga hindi bye bay ya beko ko yang ginawa natin na ko kumuha ako ng baso at saka gunting abi ko bangka na dapukan ng kengas lababi ko linggo ako akit deng silyo da ko na ako bisang main tunuling na nakwa kuabi ngayon ay yung pisad tanan yung pamamangan ko beko. Yan yung kanakong ulama beko. Chicharon mo ang popang dita ka ah, ulama. Ah, paro ang popang kilayin ko, beko. Apin talaga yung kapangan mo yan nabe beko. Yung kilayin itang malangi popang chicharon beko. Kaya sasagit tabo to nabe ko. beko. At habang kumakain nga pala ako, abe ko ha beko. O yan niya po kudela beko. Babante na kung mamangan na beko. Shawara kaya ka lola. I miss you and you abe ko ah. Siyempre, ko rin yung mga tita ko abe ko. Kaya rin kung may nga may ko mong bagya ko. Kay bako, tana na naman abe ko. Bangka ni tana mabengi dahil pang grocery tayo pa Alane na namang gatas in the mulag ko. Matalik yang sumusu, ko, ah. So bago tayo umuwi abe ko, yan nga pala si Tito Romel ko, tsaka si Lolo Victor abe ko. Yan, selam si duro na abe ko. Bisaya naman kanumi ka kami gaga na makasalime mo rin yung kalupa ko. Abe ko. Kay sumakay din yung aking inaanak. Abe ko, pakyapusan de pa yung kikatamong bapsoy sign. Abe ko, kaso oras na kailangan tanang ng mabanti. Abe ko. anak nga, na tayo sa kanila. Abe ko, dahil may dadaanan pa tayong karwa. Sabi ko, tiyap, abe ko, nung makabukulat niya pa. Abe ko, kaya San Fernando bang kanita yung na mabengi. Abe ko. Kaso ay takakasabi ko pa, may kwento na naman. Abe ko, mirasan ko pang bengi. Abe ko, istuya rasang kumbengi at lisigit ko yung kasantingana ng San Fernando. Abe, ako you no, know, Marietta naman. Da, abe. ko, ah. aliwala rin karelang bunga at ila sulu. Abe ko, yung kasanting dakyang ang mata naman talaga. Abe ko, siya wala raw't Mayor Kenny San Fernando. Abe ko, ah, kasanting na po yung kaya kayo. Abe ko, ah. adaling Madaling salita dumiretsyo na kami dito sa may pure gold magalang. Kaso, ikit kayong ka na akong kumpari, JP Moreno. Abe ko, yan, sa ng mga kalakal na. Abe ko, habang naglalakad ga tayo at kumukuha tayo ng gatas niya, Benyo, yan natin may kakilala. Kaya katamu shawara, raot po. Kaya kayo, dakal, salamat. Kaya support tayo po kang Bapsoya, Beko. Ah, so nakalimutan natin yung pangalan niya, Beko. Kay Korea niya, Beko. Kunwari yan ang kasipag. Pero nandin makalawi. Kung karela lalang mang gagawa ni Kitdamo, magbidyo abe, ko, Beko. lolo gila loa Beko. <laughs> Tapos nakita rin tayo ng mga idol natin dito. Habi ako, syempre, talang sticker din. Habi ako, dahil malamba no man niya di sticker. Kaya kata mo pa, shower out kay sarili. Day, deburi, out, abe ko, abe. Dahil debori, shower out. Habi ako. Dahil mag-start na tayong magdadayat. Ngayon, habi ako, yan na nga, kumuha na rin ako ng gatas natin. Habi ako, para panghalo sa ebo. Habi ako, tsaka sa kahit ano. Habi <laughs> Tsaka na rin ako kumuha ng hot dog na tender juicy with cheese in loob, Oh, babe ko, baka bakal kaya ngobro obra pa siya maranop tamo dahil sinawata na kaya ngebo ng popang nanu. Babe ko, papirito ta na mong hot dog. Babe ko. Kaya ko, pure gold. Babe ko, minta ko kaya ni Plaza Magalang ko rin niya. Budol da ko pa rin magtindang lumpiang sari. Babe ko, dati ako mga lakal ngayon ako nga kalakal. Babe ko, sa wara raw kaya kayo. Babe ko. Uli na kami mo. Babe ko, yan. Nakatama pa rin idol. Tamo, ingat kayo palagi sa wara.